Shout out kay Idol Sanuki, number one!
Number one! Hey!
Ano,
Finisher! Tingnan natin kung sino magpupodium.
patay, namatay.
Woo! Happy, happy. Survive tayo. Ah, lumagpas tayo sa ano, nalampasan natin ang third stage na maayos. May semplang-semplang, pero minor lang. At uh, hindi mawala talaga yan. Bangon lang at pumadyak ulit. At least uh, first time na experience natin tong enduro race nila dito sa Riyadh. At happy ako. Dahil naka-experience tayo, di ba? At syempre, iba-iba taong nakasalamuha natin siya at ano, ma'am, yung mga Yanbo Bikers, ayan. Na, shout out sa inyo, mga followers ko. <clears throat> Eto na. Wala na akong hininga. Nakita-kita namin dito, nakita lahat. Siyempre yung mga lokal, tapos may mga ibang lahi pa. So, masayang ride ngayon. Masarap ang ginggengan ngayon. Mas marami tayong nakasama sa ating uh, Nisa Enduro Race dito sa Riyadh.
Ay, tangat lang. Wala akong gulong ba?
Apakaangas, par.
Puro bitaw lang, binibitawan ko.
Eh.
Siguro?
Uh.
Hindi ko kaya eh.
Highway tayo.
Oh,
Oh.
Oh, shout out! Shout out sa asawa ko! Babe, I love you!
Hey! Okay, bye!
Ah, oh, oh, ulit, ulit! Shout out kay Idol Sanuki, number one!
Number one! <laughs> Number one hit! Woo! Busyano lang sa kalaw! Par, par, par!
Out sa single mom with four kids.
Eh! Napakaangas, par!
Tuya, tuya! Shout out kay Ellen. Mga fighter ng single mom.
Alright, so sa base tayo at uh, magkainan. Later, later!